Dahil nga mahilig tayo, mga guys, no, maghukas ng mga higko sa ila nga mga bike. Syempre, ginkadtuan kita di sa isa ka customer, oh, para naman daw hukason ang tanan nga mga higko nga nabilin, oh, ba? <laughs> Ay, di puta. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys. No, ngayong adlaw, meron pa na tayo bisita. Oo, isa Pro Max, mga guys, sa 29er, oh, mga guys. Hambal ni Idol sa akon, binili niya lang daw ang unit na ito ng mura. Baw, mapapa ano ka na talaga sa ginhambal ni Idol, mapapa, oh my God. <laughs> So, bali ang gagawin natin dito, mga guys, no? Bali ang iya nga preno, hindi na kumakapit ng husto, kaya kikita nyo naman kanina, binaklas natin. Tapos, ito naman, mga guys, yung kanyang bottom bracket, lulubadin din natin kasi nga napasukan ito ng tubig tsaka buhangin, no? Bali, mga guys, yung problema niya is nakakalawang na, so nagagurod-gurod na kung palibuton mo ang iya nga crankset. Hambal ni Idol sa akon, ano nami man, abaw. <laughs> Hambal ko, kung may damage sa bearing karon, tislan ta eh, pero kung pwede, pabalik ta. Kung may kwarta ka man lang ya.
Gago!
So, padayon tayo, mga guys, no? So, ayan na. Habang naghuhugas doon si Boy Hollow Block, mga guys, ng iyang frame set. Ako naman dito ay nagamato-mato. Eh, siyempre, mga guys, no? Amo niya mga basta mga mekaniko, yung mga galawan niya. Ati, may bulig nga gamay ang helper. Hanot man gyapon. Bisan alang-alang, hanot man gyapon. Basta may kwarta lang. <laughs>
Wow!
So, ayan na ngani, mga guys. So, finally, nalinisan na ni Boy Hollow Block, mga guys, ang amon nga wheelset. So, ako naman dito, nagkukuskos na naman ng mga kiki ng iya nga mga biring-biring, baw, nalantawan na ninyo, oh. Nagtipon tanan nga naukas ko nga higko, mga guys. So, para, mga guys, mahulog gid ang iya tanan nga dumi, o sasabihin natin sa inyo, mga kiki niya bala, ati. Banlawan ta tubig kag birangon sa hangin. Te, amo na ni resulta sa akon inobra, baw, QualityService gid ya. <laughs> Ay, di puta. So, sa mga mahilig, mga guys, no, magkulikot ang kanilang mga bike, syempre, kung marunong ka magbaklas, marunong ka lang magbalik. Pero kung way ka gani, ano, wala ka gani special tools, hindi lang pagpalpaga. Kay ang problema, kung magkadipik-dipik ang imo nga bearing, problema gid na sa, oo, problema sa imo bulsa, oh. <laughs> So, ayan na ngani, mga guys, no, balik naman tayo sa ating inobra. Kung magtakod pala tayo, mga guys, ng bottom bracket, oo, magpalibot kayo ng inyong BBC. Lagyan nyo ang ano, inyo nga thread sang grasa. Kadalasan nakikita ko sa comment, "Bakit na grasa ginabutang nyo? Dapat ano kano, ano gusto mo, epoxy?" <laughs>
Gago!
Abay na lang to sila, ah. So, ayan na ba, finally, mga guys, no, sa kadugay-dugay man namon nga obrahanay, natapos gid man namon ang unit ni Idol. So, bali, kadena na lang na, tapos butangan ta gamay sa papadanlog kag i-align ang kambya. So, perfect na perfect na talaga ang aking inobra, baw. <laughs> So, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo, mga guys, no, syempre. Oy, tikik, tapos na to obra. Mapahuway-huway man ta, kakapoy man mangita kwarta, bala. <laughs> Mayo lang gani, hambal ni Idol sa akon, ako bahala simo, abaw. <laughs> Thank you, Idol. Sa susunod na naman ulit. Ingat ka sa pagpuli. Kag siyempre, kiss ka karon kay misis mo. Kay karon, kigang ka naman. Mambal mo sa gasto naman na. Oh. <laughs>